So ayan mga kaprobinsya, isang magandang gabi sa ating lahat, no. Nakaakbayan party list pa tayo, ano ba yan? Ah, so nandito na naman tayo ayan sa isa na namang adventure na siyempre papakita natin sa inyo.
Wow, intindik. Intindik.
Ah, malalaman natin yan kung marami bang mahuhuling isda dito, no. So nandito kami sa Hibasan, kasama ko yan yung aking bugoy, yung maliit. Then uh, si Kuya Joel ayun nasa harap. Papailaw na natin yung ilaw natin kasi medyo madilim na. Ayan, tara, let's go. Ayan, may balat na kagad, oh. Daming balat dito guys. Ayan, okay. Ito mga kaprobinsya, tingnan nyo yung lawak ng ano, ng ating uh, hibasan ngayon, no. Talagang mapapa ano kami nito, mapapalaban kung meron. Tara, tara, tuloy-tuloy tayo. Probinsya, mayroon na naman. Ayan, oh. Oh, magkano kaya ito namin maibinta, no? Balat na naman. Yes. Ito, tayo nang tatampot, oh. Balat na naman, oh. Grabe, ang daming balat. Nakatatlo na kami.
Naksi.
Guys, may taklubo. Ito, oh. Ay, hindi. Ano to? Pwede ito. Kunin natin. Shells lang. Kala ko taklubo siya, guys.
Tuway? Tuway?
Gumanganga pa siya, oh. Yan. Opo, yung parang tuway na kasi. Dala natin doon. Yan. Guys, meron dito. Sana hindi ito scam, guys. Ayun, kumikintab. Yes. Paborito ni Mama.
Wow, sarap.
Saang?
Sarap.
Spider shell.
Spider?
Na naman, guys. Ayun, oh.
Meron, meron.
Yes, hindi scam.
Siya naman.
Spider shell na naman. Alright. Mapupuno na yata ng ano, mabibigat din dala natin. Ito mga kaprobinsya, oh. Tingnan nyo. Balat na naman. Laki ko nyo. Yun, oh. Okay. Solved. May pangkilaw na tayo. Mga kaprobinsya, balat na naman. Kunin mo di, kunin mo. Yun, oh, lalaki, oh. Oh, dami na. Ayan mga kaprobinsya. Yun, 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 oh. Yun sa unan. Yun sa may down. Hindi yan, iba yan, yung isa. Yun, oh, yun, oh. Pinailawan ko yun, oh. Hindi mo. Yan, nakita mo na? Ito daw. Ayun, oh. Okay. Yan mga kaprobinsya. May butlog. Sige, dukutin mo. Paano? Yan, galing. Yan pa. Yung maliit, wag na, wag na, yung maliit. Ko, yan, bitaw mo na dyan. Okay. Yan mga kaprobinsya, nakakita siya, laki. Okay. So, ayan, sige.
Ano ako?
Ayan, oh. Yes.
Ano ako?
Naka, nakadali na siya ng isa.
Sa akin na lang.
Alright, wag, wag. Guys, may isda. Mm, huli. Pero di kulong.
Oops.
Ulam lang.
Ah, ulam lang pala. Di, mm, grabe yung labanan nila. Uh, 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 uh. Ilagay mo dyan sa lalagyan mo.
Sa akin na.
Hmm? Magkalaya pa ito dyan.
Mag, magtalo niyan dyan. Dyan lang sa lalagyan niya. Hmm?
No, tingnan mo.
Basta sa amin na lang.
Hmm? Oo ah.
Sa amin yan na.
Mm.
Hmm. Ang bari ano yan?
Pasok siya.
Sa akin na, sa akin na.
Yun.
Hmm. Di, oh, naputak na yung mga gaway adi.
Sige. Yan yung rapo-rapo di.
Hmm. Oh.
Na, napuputol-putol yan.
Hmm.
Okay.
Hmm.
Magdikit yan di. Sa'yo. Di ba na? <laughs>
Ah, di matanggal eh.
Ay, meron tayo dito target. Meron. Sa pool. Uh, ha? Oops. Siya.
Yun. Yan, tirahin mo na yan. Nagpabaon pa.
Mm. Headshot. Ako hindi muna. Di, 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 di. Ay, ay, ilabas natin.
Yan siya di life ka.
Mm. Ito siyang tumintik ba kan? Amo grugit ko. Guys, sana ito hindi scam. Ayun.
Ano yan pa?
Saang. Ayun oh. Ayun guys, tinira niya. Sapol? Bali ba? Ayan oh. Ah. Ah, grabe guys, sapol oh. Ah, kuhang kuha oh. Idol. Oh, buksan natin to. Buksan mo. Kaya lagay natin sa loob.
Kasili?
Yan guys, yung masarap.
Kasili?
Hindi ba yan yung nagapang kuryente?
Then,
Ayun oh, pasok siya. So ayun na mga kaprobinsya, ayan, pauwi na kami. Uh, mag alas diyes na ng gabi no.
yung mga taro.
Agay, agay. So yun, ito lang yung ating nahuli.
Yung mga taro.
Asan? At tinapon nila dyan. So yun, uh, ito. Ay lang, ah, saglit, papakita natin ang maganda sa inyo. Kunti lang, ang daming ano, uh, balat. Tsaka mga alimasag-alimasag din.